Hello mga langga! Nandito po tayo sa one G sixteen ng Building one, nine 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 Mall, Divisoria. Malapit po ito sa entrance mga langga. So dito nyo po mabibili yung mga magagandang accessories, hair clips, ayan, lots of headbands. So dito nyo po makikita mga langga. Super dami ng kanilang uh, designs. Marami po silang stocks din at nagdi-deliver po sila nationwide. So i-add nyo lang po sila sa kanilang F B account kung gusto nyo pong magpa-deliver or gusto nyo pong mag-inquire ng kanilang mga products mga langga. So ayan, so kapag gusto nyo din pong pumunta dito sa store nila para makapili po kayo ng mga uh, items nila mga langga. So uh, marami po sila no, mga uso, mga latest designs. So kompleto po sila mga langga. Kakaiba po yung mga items nila at magaganda. So ayan, thank you for watching. Bye!